Pigil ang luha ng inang si Liz tuwing pinag-uusapan ang kalagayan ng kanyang dalawang taong gulang na anak na si Janzel. Mula kasi nang maipanganak ito, ilang gamot at maintenance ang kailangan niyang araw-araw inumin dahil sa sakit nitong congenital heart disease o pagkakaroon ng butas sa puso.
Ano po, syempre, di ba, parang sana ako na lang, parang ganun. Kasi mahirap. Lalo na kapag uh, na-skipan niya yung medicine, ganun. Hirap siya kasi nagbo-bluish. Pero syempre pray lang sa God.
Sa kabila nito, ramdam ng ina ang paglaban din ng kanyang anak, dahilan para hindi siya panghinaan ng loob gaano man kahirap ang kanilang pinagdadaanan. Kabilang dito ang mga pinansyal na pangangailangan lalo pat nalalapit na ang operasyon ni baby.
Kasi struggling ka talaga pagdating sa medication. Kasi lahat, anuin mo, gagawin mo, ganyan. Eh, buti sana kung medyo mura lang. Eh, sa puso po kasi. Kaya medyo mahirap yung financial.
Ganito rin ang nararamdaman ni Joel tuwing naiisip ang kalagayan ng kanyang kapatid.
Yung maliit na tulong, actually kahit sabi na walang maliit ngayon eh. So, gaano, gaano man kaliit, kalaki yan, still a help kung na, naipon yan, malaki pa rin tulong yun. So,
Noong Sabado, May eighteen, si Baby Janzel, kapatid ni Joel, at dalawa pang mga pasyente, napiling mga benepisyaryo ng isang concert for a cause.
We start ito actually uh, within the church only. So nagka-conduct na tayo dati ng concert for a cause uh, sa mga instrument ng church, uh, church building, and then uh, here come itong si Anchor Wheel na nagsabi na how, how about if mag-conduct uh, tayo ng mga ganito. Eh, kami naman, actually noon, problema namin yung mga venue. Since yung, nung churchmate namin na maluwang yung place niya is sa uh, Longlong, so malayo. So parang blessing sa amin nung dumating iti- itong si Anchor Wheel na nag-offer ng partnership.
Pero higit ang kanilang pasasalamat sa Anchor Wheel, hindi lamang sa pagbubukas ng kanilang pinto para sa aktibidad,
Ang sabi niya, kung ano yung sale ninyo ng ticket, uh, tatapatan ko. Yon yung one hundred percent na ibibigay natin sa beneficiaries.
kundi pati na rin sa mismong pag-aabot ng tulong.
Dito natin makikita na yun nga, ang sabi nila, na yung business nila is to help.
Thank you very much po sa pag, pag, pagtulong po niyo sa amin. Kung wala po ito, at least malaki pong tulong sa amin po sa
I know, hopefully, and of course, I pray na uh, more blessings pa sa inyo, sa atin lahat, para mas marami pa tayong matutulungan. So once again, in behalf of my brother, thank you, thank you very much.
Mamati kami iti uh, uh, kinaimbag mo, mamati kami iti ayat mo, O Apo, ket uh, patgam kadi dagitoy nga agkasapulan, O God.
Sa mga nais magbigay ng tulong, maaaring magpadala ng mensahe sa Facebook page ng Anchor Wheel o Regional News Group Luzon.
Ragasam kadi dagitoy, O God. Ket Apo, kastamet kadagiti organizers, kastamet kadagiti uh, sipupuso nga timmulong.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.